Hello guys, good day at welcome back po sa ating channel Coins T V. At for today's video nga guys, itutuloy natin ang ating coin hunting series at meron na lang tayo ditong bali limang balot. Tignan po natin kung makakadali tayo ngayon, kung makaka-jackpot tayo ng hard to find na year two thousand six sa ating coin hunting for today. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga solid na subscriber. At sa mga bagong subscriber po natin, welcome po sa Coins T V, kung saan po gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po sa mga nahahunt natin. At minsan po sinishare natin yung ating mga collection na nasa atin. Okay, maayo adlaw po sa ating lahat. Maayo adlaw sa inyo tanan. At umpisahan na nga natin guys. Sana'y makadali na tayo ng hard to find na two thousand six. So dalawang balot lang din po ulit para po yung video natin hindi masyadong mahaba. Okay, first coin natin, nineteen ninety-eight, no mint mark, common. Next coin, two thousand five, common. Next coin, two thousand five, common. Next coin, another two thousand five, common. Next coin, twenty fourteen, common. Next coin, twenty thirteen, common. Uh, next coin natin, twenty fifteen. Uh, shout out dyan sa ating kapwa coin hunters at sa mga coin vloggers at sa mga idol nating coin collector. Magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po sa suporta po sa aking channel. Sana po ay nasa mabuti at maayos tayong kalagayan. Okay, next coin natin, year twenty twelve, common, die two. Okay, tatabi natin to guys. Ito ang ating candidate for updating year twenty twelve. Okay, next coin natin, another year twenty twelve. Silipin ko lang to guys. Puro gasgas.
Okay, common. Next coin natin, nineteen ninety-eight without mint mark, common yan. Next coin, year twenty thirteen, common. Next coin, die two, year twenty twelve. At the same. Next coin natin, year twenty twelve ulit, common. Next coin, two thousand five, common. Next coin, nineteen ninety-eight, without mint mark, common. Okay, finally, ang ating last coin sa ating first batch, twenty thirteen, common. At proceed na po tayo dito sa ating second batch at final batch sa ating coin hunting. Okay, first coin natin, nineteen ninety-eight, without mint mark, common. Next coin, twenty thirteen, common. Next coin, year twenty twelve, common. And another year twenty twelve, common. Next coin, year twenty thirteen, common. Next coin, nineteen ninety-eight, without mint mark, kaya common lang yan. Next coin, year twenty thirteen, common. Next coin, nineteen ninety-seven, without mint mark, common. Next coin natin, year twenty twelve, common. Next coin, two thousand one, common. And another year, two thousand one, common. Next coin, year twenty oh five, common. Next coin, two thousand three, common. At ang ating next coin ay year twenty twelve, common. Next coin, year two thousand five, common. Next coin, two thousand two, common. Common lang din, twenty oh three. Next coin natin, twenty twelve. Common lang din. Next coin, two thousand four. Common. Next coin natin, two thousand five. At ang ating last coin sa ating coin hunting. Okay, wala. Bokya na naman tayo guys sa ating coin hunting. At ito nga, dito po tayo sa year twenty twelve na i-update po natin. Year twenty twelve. Alamin po natin sa Numista ang current price appraisal po nito at percentage kung ilan po ang kanyang frequency na nakarecord sa Numista. Okay, dito lang po tayo guys. Punta po tayo sa Google at i-type natin ang five piso. five piso B S P. Ayan po, lumabas na ang five piso B S P Numista. Ay, nagkamali tayo ng pindot guys. Okay, ulitin po natin at ayun na siya. At dito po ay pindutin natin dyan. At ayan na nga, nandito na po tayo sa Numista. Alamin po natin at i-update natin itong year twenty twelve. Lahat po ng impormasyon sa ating B S P na limang piso ay andyan dyan po. At dumiretso na nga po tayo sa year twenty twelve. Okay, eleven, twelve, thirteen. Okay, ang year twenty twelve guys ay may dalawang klase. Reverse two at reverse three. Ayan. Ang reverse two po ay may record na twelve percent ang kanyang percentage. So medyo malaki-laki guys, kaya common lang ang year twenty twelve na die two. At ito nga po yun, yung ating nahunt na year twenty twelve na madalas nating makita sa sirkulasyon.
Okay, ang price appraisal po na nakalagay sa reverse two na year twenty twelve, five pesos at forty centavos. Sa very fine po ay thirteen pesos at sa extra fine naman po ay seventeen pesos. So sa kanyang A U condition at uncirculated ay wala pong nakalagay na price appraisal. At dito naman po sa year twenty twelve na reverse three, ang kanyang percentage po ay six percent lamang. So mas kaunti kaysa dun sa reverse two. Kaya kung magko-collect po tayo ng year twenty twelve ay yung reverse three po ang ating i-collect. At syempre ang kondisyon dapat ay A U at uncirculated. Okay, ang presyo po ng reverse three sa very good ay four pesos and eighty centavos. At sa fine condition naman po at sa very fine at sa extra fine ay same lang po silang tatlo, nine pesos at eighty centavos. At sa A U condition naman po ay thirty-four pesos at sa uncirculated ay two hundred ten pesos. So ang laki niya guys, two hundred ten. At kung titignan po natin dito sa record ay yung year two thousand twelve ang pinakamahal na may record sa Numista. Mula po dito sa nineteen ninety-five, ninety-seven, forty-eight, sa nineteen ninety-eight, thirty-six, at sa year two thousand one sa uncirculated ay one hundred seventy. Okay, siya po ang pinakamahal na limang piso ngayon na may record sa Numista. Okay, two hundred ten pesos. Okay, yun lamang po para po sa ating coin hunting for today. At marami pong salamat sa inyong pagsama. At mag-ingat po tayong palagi sa pang-araw-araw nating pamumuhay. God bless po. Keep safe.